Hi guys! Ayan, nandito ako ngayon sa kusina kasi magprito ako nito guys. Kasi nandito yung alaga ko. Sobrang liit naman nito eh. Para siyang nuggets. Eh? Jenny!
Where are you?
I'm in the kitchen. Oh, look, it's very small. How many? 10. I make slowly. Slowly. Yeah. Sobrang liit kaya guys. Tingnan niyo. Sobrang liit kaya. <laughs> Are you hungry? Say hi to my viewers. Mahiyain talaga yan. Uy, ang dami.
Hungry. Meow.
Oh. Oh, tingnan nyo guys. Sobrang dami yung nilagay ng alaga ko. Hindi siya nag-agahan. Pagkagising niya, uminom lang siya ng tea, tapos nag-study na siya. At ngayon lang siya natapos, 2:15 ng hapon. So, yan, sobrang gutom niya. <laughs> Kaya marami yung pinaprito niya sa akin. At ngayon pa ako nagprito guys, kasi darating naman yung amo kong lalaki ngayon. So, kasi yung amo kong babae guys, nasa trabaho ngayon. Yung amo kong lalaki, morning duty, uuwi siya ngayon. Tapos yung amo kong babae naman, pang afternoon duty, andun na siya sa trabaho. So, ganyan yung schedule nila guys. Parang hindi sila nagkikita sa bahay. Sa hospital na sila magkikita guys, kasi pareho din sila ng hospital na pinagtrabahuan eh. Kaya palagi lang ako at yung alaga ko ang nandito talaga sa bahay. Itong kaldero yung ginamit ko nagprito guys, kasi meron akong piprituhin. Ito guys, piprituhin ko yan. Kubos yan, pero hindi namin naubos. Kaya naging ano siya guys, crispy. At ayaw ko siyang itapon, kaya piprituhin ko siya dito. Nagustuhan to ng mga amo ko kasi crispy daw, parang chips. Ayan guys, natapos ko na naprito yung manok. So, ito na naman kubos ang piprituhin ko. Ayan, sobrang sarap nito guys. Sobrang crispy nito. Mag-i-enjoy talaga kayo kapag kumain kayo nito guys. Ayan, wala na kaming sayang na kubos kasi ginawa ko na siyang ganito. Dati palagi ako nagtatapon ng ganito eh. Kasi hindi namin maubos at tinapon ko. Ngayon, hindi ko na siya itatapon. Gawin ko na siyang chips. At ayan guys, ito na yung kubos chips na ginawa ko. Sobrang sarap nito, pero parang na-over ata siya sa pagprito. Siguro sobrang crispy nito. Kapag kumain ka nito, parang hindi mo na makontrol yung kamay mo. Palagi kang kuha ng kuha, kain ng kain. <laughs> Yan siya. Ganyan siya ka-crispy. As in, mag-i-enjoy ka talaga.
Yeah.
Good afternoon.
Good afternoon. What is this?
Chicken. That you buy yesterday.
Okay.
बड़ी जल्दी आए हैं।
वो थोड़ा काम था, वो बातें बुतें करते हैं। मैं हाँ okay.
Where is hungry? This yours?
ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਖਸਮਾਂ ਦਾ ਸਿਰ ਖਾਵੇ ਸਮਾਨ ਤੇ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। है आसमानी बाप, तेरा शुक्रिया अदा करते इस खुराक के लिए। इसको पाक कर, जिनको नहीं मिली उनको भी दे, अपने लोगों को, बच्चों को, मुकद्दसीन को कसरत से दे, ख़ताएँ माफ़ कर, अपने लायक ठहरा। तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम में, आमीन।
It's very spicy.
I don't know.
How's your duty, sir?
Yeah, duty was okay.
You are thinking why you are very late and
मैं वही मैं क्या पता नहीं किधर आप चले गए हो।
No, I was talking with the staff, some information and some instruction, actually, not information. Actually, I bring the car, I was thinking, and I was calling Nayyar.
roti. So, kakain na kami, guys. Ito yung
So maybe we can take some food for him.
Nayer.
But he did not answer.
Kakain na kami, guys.